Natukoy na po natin kanina yung, yung taba ng budget na halos one trillion pesos ay talagang naidagdag sa budget na hindi naman kailangan. At ngayon po, ito yung ating pinagtatalunan. Sino po bang may kagagawan kung bakit lumubo ng ganito ng budget na hindi naman natin kailangan? Halimbawa po, yung mga party list, uh, Usec Cathy or Sec Bonoan, meron kayong code one sixty. Magkano po ba yung binibigay nyo sa mga congressmen na party list? Magkano po ba yung naka, nakatoka para sa kanila?
Your Honor, I, I think we are allocating one hundred sixty million per uh, party list. Uh, one hundred sixty million, Your Honor.
Sa party list po yun.
Sa party list, Your Honor.
Yung regular po na congressman.
The regular congressman, uh, the allocation is based on a formula that we have already agreed.
Average po. Kasi three hundred something congressmen.
Well, on the,
Eh. Tama bang i-assume na mag-a-average sila ng one billion bawat isa?
one, one billion, Your Honor. Sorry.
Opo.
On the average, Your Honor, maybe.
Kaya nga po, so tingnan po niyo yung lopsided. Tingnan po niyo yung pagkakait. Pag, pag party list ka, masaya ka na po sa one fifty. Nagsimula pa po yun, one thirty. Totoo po yan. Kasi po matagal akong nag-party list eh. Kaya po pag sinabi ng speaker sa amin, o ang para sa inyo, ganito, magsimula na kayong maglista. Nationwide po ang constituency ng party list. Kaya po, magsimula... Sa, saan kaya, sa, saan mo dadalhin yung one hundred fifty million buong Pilipinas? Kaya po merong isang barangay, sasabihin ko sa kanila, pwede bang five hundred thousand na lang muna kayo? Kasi paghahatian po ninyo ito. Sasabihin sa amin ng ibang mga barangay kapitan, eh sa kubeta lang po, hindi na po kakasya ito. Kawawang kawawa po ang party list. Regular, one billion. Eh samantalang ang distrito po niya, eh, lalong-lalo na po kung Batanes. Ilang tao lang ba ang Batanes? Yung butante yata ron, eh, nine thousand lang ang butante. Pero meron siyang one billion. Ang party list, nationwide ang constituency, masaya ka na sa one fifty. Ito yung sistema pong mali. Hindi ko malaman paano po ninyo ina-allocate. Yung allocation po ang problema rito. Eh yung pong code na one hundred forty-three, Usec, ano, para saan po yun? Magkano po ang naka, nakatoka ron?
Pwede pong i-clarify ano po yung one forty-three?
Eh yung pong mga insertions, magkano po yun? Kanina po pinag-usapan natin. Sa, sa Congress, magkano po yun?
Ah, sa
House of Representatives.
Yung House of Representatives, Your Honor, may uh, meron yung uh, leadership fund din.
Oh, na, natapos na po tayo doon eh.
Okay, Your Honor.
Sama-sama na po doon. Nasa, nasa four hundred fifty B na po yun. Pati yung allocable.
Yes, Your Honor, yeah.
Ayan po yung...